Red.
Hello mga loves! Good morning!
Dal-on man na tanan.
Tilapia for breakfast! Loves, ayan. Makadto kami sa akon nga cousin kay makuha kami sang pasayan. Yehey! Ari akon mga upod. Ato sila nauna na. Nan. Maagi kami di sa may punong. Hindi naman nalagyan. This is punong. And kanipaan. Aring kanipaan o kadamo mga nipa. Nan. So, amo ni amon alagyan. Daw may mga manog. Nan, ari akon mga alagad.
Ano ito lagyan sa bulok-bulok na?
Akon mga upod. Ayan. Dari kami pasaka. Agoy. Kakatol.
Bakit ayaw?
Ala. Wala na di ganing payag oh.
Ay na.
Sang una may payag na siya di nga side. Diri pa kami sa una gatambay. Yan. Ne, padalom, padalom. Ay, hi nang! <laughs> Makadto ko kay Emilio.
Ano ka puli? Nakagto ka ta?
Oo, kay may gin. Ano ko to sa iya nga pasayan, singko baklon ko. Ulang.
May lukon ta.
Gani. Hi, Nan. Ari, hala! Tay-tay! Oh my gosh. Oh my gosh, di kayo pangapot ha? <laughs> Hala! Oh. Dito ka, Dek. Una. Dala niyo. Makaptan mo.
Ay, kakapit.
Ha?
Exchange!
Hello mga loves! <laughs> Ayan, challenge of the day. Dala lang. Challenge of the day. Nan. Hala, grabe ka. Hala, lukan! Oh my gosh. Ano ginakadlaw mo, Bingkoy?
Balik bata.
<laughs>
Balik bata.
Hala. Ayan. Ayan na. Ayan na. Success! Ah, di ba? Hello! Ayan, success! Nakaagi kami sa may taytayan. Ana. Okay, let's go, go. Malayo pa yung lalakbayin. Oro, okay, nice. Punong, then may balsa.
Dami ang balsa na. Hindi ano ka.
Ganito yung mabalsa ta? Kaya kay malubog ka na karon sa lapok. May ari na di ano, bagungon.
Oo.
Pwede ka pangwa.
Hindi.
Nga man.
Pwede.
Pwede.
Manguha kami bagungon karon.
Matarag ka.
Uy, matarag sa lapok.
Ano kadala mo na
Dalo may sa paa.
Restaurant. <laughs> Sabihin ko, siguro lubong na da.
<laughs> Hindi na magabot si Bingkoy. <laughs> Na, hala ka na sa saging. Kay sino ni saging?
Tay tayo.
Ay.
Tayan pa dito.
Hala. Hala, may taytay pagid. Hala, may taytay pagid kuno. Tabi. Tabi, tabi. Wala di kalabasa, oh.
Pare ah.
Wala bunga. <sighs> Hanami di asin. Ari, may trampahan.
Ano kasi nga, dito ka
Lambot.
Grabe da, bulok na lang.
Okay.
Bulok na daw?
Malayo pa.
Ha?
Malapit na.
Bulok na da, may barko na da, barko na da.
Madala siya payong kay grabe kay init mga loves. Hoy, basi maido ha. Singgit na kamo nga daan, ha? <laughs> Kay basi pang usapon, tada ko sang ido ambot na lang gid. Ako madalagan gid ko.
Di ba ka madalagan ba ka ano?
<laughs> Diri iyo pabalik.
<laughs> Bro, madalagan no. Ano, tumba na guro?
Ay na nakapajama na ko kay nangatol na ko kagaina mga loves. Hindi na carry.
May puro na. Kumagabi na nagluko na dino.
Ara ang puno kanay sa reading aside, puro nipa.
Pero may ano ko ay. May ko na. Bye. Bye.
Amo na iya bata.
Si Emilio. Si Bitoy pa din.
Naka na you see. Ay! Ano may sapat? <laughs> Ay, di kikap siya. Hala ka na bagungon oh.
Ito, dito, dalo na dito ay.
Diri sila ka pa nga bagungon? Hala ka na bagungon. Let's see. Bagungon mga loves. Sara mga bagungon mga loves o kadamo. Bagungon. Tapos sa Tagalog it is suso. Kadamo ara as in full of bagungon. Ah? Nan, mga bagungon na siya. Ato na sila. Kaya let's go. Let's go, let's go. Di kinay da ha, kay may doggy. Saka na ta sa babaw. Agoy. <sighs> Pataklad. Pataklad ni siya.
Ito na ba?
Ano man na? Nga pa ka kahoy? Bata ka ni Emilio? Dili man si mama mo? Updi kami, basi may ido.
Love.
Ari mga hinablos ko onan. Gwapo. Say hi, anay, hi. <laughs> Wala kanami di gali sa inyo.
Hadlang ka sa ada.
Uy, basi maido ha.
May ido ba kaya?
Hoy, hoy, hoy.
Hoy.
Apple. <laughs>
Anta mo, bago may bago na di ba lang mamata na ilo mo?
Hala ha. Hoy, bantay.
Lugar na sudlog ako'y.
Koy, hindi koy. Kay bago bata koy. Hala, hala, hala. Dek. <laughs> Hala kanami man di sa inyo. Hi. Maayong aga. <laughs> Oo. Wala. Sa balay. Si mama lang. Pabalik na ako karon.
Lago ka? Ha?
Uy, ang ido ha. May gangurob. May gangurob. May gangurob. <laughs>
Adon, malago ka?
Uy, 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 ido. <laughs>
Lago, adon.
Ha? Ah, sige na ha. Mabalik kami karon ha.
Ah.
Bye-bye. Bye-bye, anay. <laughs> Mabalik lang kami karon mga loves kay ang asawa ni Cousin wala diri, nanikop pa. So, balikon lang namon. Grabe kainit. Grabe na ako nga balhas. Kay kalayo, tapos gibalhas ko sang ido. <laughs> Kay bago bata, ila ido. Ah! Kanami di as in. Kanami sang baho, fresh na fresh gid ang air. As in. Diri ko nagdako nga lugar sa uma, sa Kinalumsan. Diri gid ko yan natawo. Diri ko nagdako, then pag grade 2 ko, nag ano kami, nagbalhin na kami sa Banwa kay layo amon eskwelahan. Naluoy na akon mother, sang sige kami lakat layo, tapos syempre gabi na kami makapuli kis-a, mga babayi pa. So nag-decide nga mabalhin kami sa Sagay, sa Old Sagay. Aron. Amo na kis-a pag may time kami galagaw kami di. Kay na-miss ko amon lugar. Na punong madamo sang isda kag bagungon. Lakad ko sa mga nipa ho. Woohoo! Ato na to akon mga ano alagad na una na. Kami na lang di nga duha nabilin.
Tabi, tabi. Hala ka na isang saging. Kay sino ni saging?
Ito may video.
Hala kay ito milyon eh. Ara oh, kana isang saging. Eh. Hala ka.
Diyan na dito man.
Ay! Kadamo ba? Ay! Diri sang una may payag man na siya diri. Sa babaw di sang bukid-bukid ni. May payag. Diri man kami sa una gatambay kay gapanguha kami sang sambag. Tapos aring trampahan, diri kami sang una galigo. Hala, wala na siya, di na paliguan subong.
Yung paliguan pa man ito.
Di daghigko naman ni. May?
Sa mga nipa na ang pamotor.
Na, diri kami sa una gigaligo as in. Diri. Na, naman naman paliliguan sa una. Kita nyo? Ara. Diri kami galigo sa una as in. <laughs> Telling you the truth. <laughs> Nothing but the truth. Nine. Naka-cute sa butterfly. Diri kami galigo. Magtaob. Amo na siya. Pero halalungan mo kay may mga usog. Ano na? Lakat na. Hala, butong na ni oh. Ay, wala pa.
Butong pagi dara oh.
Hindi kay makaunta nipa. Da, bunga sang nipa. Ari yung bunga sang nipa.
Dara oh.
Nan.
Pero at sa ubos ay butong na to.
Then, ato oh. Hala, kwaon ta na karon.
Din. Din din. Dito dapat to dito.
Ato oh. Damo dito, makuha dang dayon. Lakat na. Di ako. Paano buah? Para hindi kayawan. Ha. Hinay. Challenge na naman sa taytayan. Woo! Woo-hoo-hoo! Kaladlukan. Hala, ari oh, butong na ni siya. Tapos lang ko kaon.
Sige.
Huh? Wala man ako chili.
Gilang buglot ah.
Hindi na mabugatik. Di mo gina siya kutsilyo.
Balik tadi karon.
Okay, we're here.
Ito kang bulok-bulok tik dito to.
Kainit.
Gahod ko ng laktod.
Di nang otot-otot. Yay!
Atat, atat.
Uy, panghinay. Iya mo na, oh. Nan. Okay. Ah! <laughs> Super init. Grabe ka init. Give me. Grabe ka init. Super init. Ay! Ano ko galupok? Papuli na kami kay mabalik lang kami karon. Ari na kami, malapit na. Ginahapo ko, grabe ka init. Sira ang beauty. Hello mga loves! Ayan, mabalik na to sa akon nga cousin kay kwaon ta ang aton nga gin patago nga pasayan. Ayan. Kami man Japon as usual, kami man Japon updanay sa akon mga alagad. Damay mo kwa ta? Wow. Mako kami tayo sa ila ni ano? Ni Milio. Bye. Kaya ako matabo ko na ito. Kapalo na siya tabo.
Tapos bigat na ka.
Hey!
Bigat la agad na ano din ko. Aba, bigat la agad na.
Lakat lang.
Oh, nagsunod sa aton ang ido.
Okay, dahan-dahan. Dahan-dahan. Hinay ka ha, kay may ido ha.
Uya man sa.
Hello mga loves! Ayan na! May ari sang alimango kag pasayan. Okay na? Mapuli na kami. Hinay, hinay.
Dulhugon na naman.
Ayan, hello mga loves! Papuli na kami. Ara amon dala, pakita ang dala be. Ang star ni Dicky. Ang lubi.
Ang saging ato na una.
<laughs> Kag ari. Tambo. Kag amon saging nauna na didto, gidala ni Tito. Ulan. Kanami sang amon nga lakat subong kay grabe kainit. Mapuli na kami. Tapos may dala kami nga tubig nga may ice.
Pagod na mama ko.
Hello mga loves! Welcome to Maria Maria at thank you for watching sa aking mga videos po. Sana po nag-enjoy kayo. And please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you so much. Bye-bye!